Hello guys! Ayan, magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga sa inyo po lahat. Ayan, ngayon po for today, magluluto po tayo ng laham. Laham nashep and rice shabbet. Ayan, mga guys. Gasa na po natin. Lagay natin dito sa ating pressure cooker. Ayan guys, nailagay na natin sa ating pressure cooker. Ayan, dyan po tayo magpapalambot ng ating karne. Ayan guys, salang na natin sa ating pressure cooker. Ayan, sarado natin. Ayan. Ayan, madali lang po ditong magpakulo. Ayan, sa meat. Lagay natin sa meat. Ayan. And 20 minutes, malambot na po ang ating karne. Ayan, dyan po tayo magpapakulo. Pagkatapos maghiwa na po tayo ng sibuyas. Guys, maghiwa tayo ng sibuyas. Lagay natin sa food processor para ako naduduling. Ayan, maghiwa lang tayo ng sibuyas. Tapos dito natin siya hihiwain ng maliliit. Ayan. Buti naman, bumili na yung amo ko ng food processor. Food processor ba ang tawag dyan? Basta yun na yun. Para hindi mahirap maghiwa. At minsan nahihiwa ako pagka, ano, gusto niya kasi maliliit ang hiwa. Buti na lang bumili siya ng ganito para madali-daling hiwain daw, di ba? Ayan, gagamitin natin sa laham nashep. Laham nashep, para siyang kaldereta. Ayan, lagyan natin yan. Hiwa-hiwain. Ayan. Mas maraming sibuyas, mas masarap, mas malasa. Ayan. Oh. O, diba? Saka natin samahan ng bell pepper. At pagkatapos ay atin na ilagay dito. Ayan. Giling-giling, giling-giling. Ayan. Diba? Ganun.
Ayan. O, diba? Sosyalon. Maliliit na siya. O, diba? Ang galing. O, tapos, lagay natin sa ating plato. Bukod lang natin yan. O, diba? Ang dami. Bukod natin. Tapos, magawa pa ulit tayo ng isa pa. Para naman sa kanin na gigisahin natin kasi magkaiba siya. Ito naman yung sa rice shabbet. Rice shabbet tawag nila ron. Ako kung ano lasang magiging green ng kanilang kanin. Dahil sila yung mga green. Green ang kanilang mga utak. Kaya ayan. Pati ang kanin, gagawin natin green. O, di ba? Ayan. Ayos. At pagkatapos na, ito naman kamatis ang ating gigilingin. Gamitin lang natin din yan. O, diba? Finish na. Ganun lang. Ayan guys, naggisa na tayo ng sibuyas. Ayan, para sa ating nashep. Konti lang po ang mantika niyan. Para daw po hindi makolesterol. Minsan kasi naggigisa ako sa tubig lang. Tubig ang nilalagay natin, paunti-unti. Ayan, para hindi siya ganong makolesterol. Ayan. Ayan guys, ang ating shabbet. Hiwain muna natin ang pinong-pino. Ayan guys, nagigisa na tayo para sa ating nashep. Nashep ang tawag nila doon. Para siyang kaldereta rin. At syempre, ayan, naglagay na tayo ng G. Ayan po ang ating shabbet. Ayan, nahiwa na po natin. Hindi ko po alam kung anong tawag dyan sa atin sa Tagalog. Siyang pine tree. Sibuyas na gagamitin natin sa ating rice shabbet.
Ayan guys, lagyan na natin ang sibuyas. Halu-haluin. Haluin lang po natin ang ating sibuyas. Ayan, kasi lulutuin po natin ay rice shabbet. Gusto nila daw ng rice shabbet, pagbigyan. O, di ba? Ayan na nga guys, medyo golden brown. Lagyan na natin ang shabbet. Haluin po natin. Ayan, haluin. Haluin. Ayan guys, haluin natin hanggang sa maluto ang shabbet. At dito rin syempre, haluin din natin dito para sa laham nashep. O, di po ba masarap maggisa ng walang mantika? Ganyan din po ba kayo? Ayan guys, lagay na natin ang ating basmati rice. O, di ba? Ano ka dyan? Ano ka dyan? Green ang kanin namin. O, diba? Yan po ang tinatawag na rice shabbet. Haluin. O, diba? Rice shabbet yan. Sarap ba? Green rice. Ayan nga guys, lagyan na po natin ng water. Wow! Guys, ayan, ilagay na natin ang bawang. Ayan. Lagay natin ang bawang.
Ayan, lagyan natin ang kamatis. Ayan po ang ating nashep. Ayan, minsan po pag ako'y nagbibideo, natutulala ako. Hindi po ba ako nagsasalita? Kasi minsan naririnig nila ako nagsasalita para daw akong ano, majinun. Ewan ko ba sa kanila. Eh, kasi naman naririnig nila ako nagsasalita ako mag-isa. Kaya ayan naman, kumukulo na ang ating rice shabbet. Parang mukha siyang masarap. Ayan guys, nilagyan na natin siya ng 7 spicy at saka ng kamon at ng black pepper. Siyempre, ang ating karkom. Ayan, turmeric powder. Haluin lang natin. Ayan guys, lalagyan na natin ang ating karne. Ayan. Ako kaya guys, kailan kaya ako magkakaroon ng libo-libong views kagaya ng iba? Siyempre, hindi naman tayo famous, kaya hindi tayo magkakaroon ng ganun. Yung malaki na nating views ay 50 views. Kailan kaya tayo magkakaroon ng views na libo-libong views? Umaabot ng 100, 100 views, mga ganun. Kailangan, pangarap ko rin na magkaroon ng ganun. Kailan kaya? Baka naman, Google, o YouTube, baka naman, magkaroon tayo ng maraming views. Pinapangarap ko rin yan. Kailan kaya? Yan guys, lagyan natin ng konting tomato paste. Ayan. Haluin. Ang layo ng aking sandok. Haluin natin. At syempre, ilagay natin ang pinagkuluan. Ayan, lagyan natin ang pinagkuluan. Ayan lang natin siyang kumulo dyan. Lahat na natin. Kasi may timpla yan. Ayan. At pagkatapos nyan guys, haluin. Ayan, haluin lang natin. Pagkatapos ay takpan, hayaan natin siyang kumulo dyan. Ayan. Dito naman tayo guys sa shabbet. Ewan ko ba kung anong luto to shabbet na ito. Parang hindi ako ano sa... Ayan. Ganyan po itsura niya. Sa tingin niyo po, masarap po kaya yan o hindi?
At ayan guys, kumukulo na nga ang ating laham nashep. Hindi pa po siya luto. Patutuyuin pa po natin yan. Ayan guys, lagyan natin ng konting coconut milk. Ayan, para masarap. Ayan, konti lang naman. O, di ba? Para siyang kalderetang kambing. Ayan guys, malapit nang maluto. Ngayon, ang problema, medyo maalat ang pagkakaluto ko. Pero may solusyon po dyan. Pag medyo maalat po ang inyong niluto, mapakain o ano, lagyan nyo po ng patatas. Ayan. Kasi hihigupin po niyan ang alat. Ayan, lagyan nyo po siya ng patatas or carrots. Ayan. Para po mawala ang alat niya. Ayan, medyo maluluto na po. Magpiprito na po tayo ng fish. Ayan po ang ating green rice. Ayan guys, lagyan din natin ng carrots. Pantanggal alat. Solusyon sa maalat mong niluto. Ayan, sing alat ng iyong pawis-pawis dyan. Yan ang solusyon sa luto mong maalat. Patatas at carrots. Ayan lang po guys. O, di ba? Sarap. Ayan, nagprito na tayo ng fish. Okay, ayan. Luto na po. Hanguin na po natin ang ating laham nashep at ang ating green rice. Ayan, luto na. At atin na pong ihahain. Lalagyan na po natin sa ating dakata or harariya or hakida. Ito ang ating samak, hindi nawawala yan sa hapagkainan. Siyempre, special para sa kanila yan ang fish.